Ayan, hi guys! Dito na tayo sa account natin. So, ito po ang laman ng account natin. Pag nag-open natin ito, ang una natin makikita ito po. So, dito na tayo sa balance. Makikita natin ang balance at yung income natin, yung pera na nilagay natin dito po. So, kailangan natin ng capital kasi pag may magpabook sa'yo, meron automatic na agad. Ayan. So, yun ito visa. Uh, kung pindutin kung merong client kayo na magpa-book ng visa, ito din, pindutin nyo lang. Ito, visa at visa requirements makikita ninyo. So, pindutin natin ang visa. Ito. Yan, ito yung laman. Ayan, dito tayo mag-fill up sa client natin. Ayan, embassy. Tapos, submit. Ayan. So, requirements naman sa visa. Ito po. Ayan. Visa form and requirements. Makikita natin dito, Australian visa, Canadian visa, Chinese visa, Dubai visa, French visa, Japan visa, Korean visa, Spanish visa, U S visa, U, U K, at saka yung Philippines. Ayan, pindutin natin ang mga requirements. Example, pindutin natin to. Ah, dito pala, mag-download pala to. First time ko to maano eh. Ah, first time kasi ito na open ko. Saan ba to? Tingnan natin. Ano ba pinindot ko? Ito ba? Ano to? Back tayo. Hindi ko alam. Ah, passport pala dito. Size passport, dito pala. Ayan. Makikita pala natin dito, edit, kung ano, ano. Ayan. Saan tayo balik? Ayan. Ayan, so, ito. Magda-download pala tayo ng requirements nito. Makikita ang sign, jeep, lahat na requirements na dito. Makikita natin. So, yan po ang makikita natin sa visa requirements. So, ito yun ang visa, malalaman sa visa. Tapos, ito, laman sa visa ito. Tapos, pindutin din natin ang ferry, kung ano ang laman sa ferry.
Ayan. So, ang laman sa ferry, to go travel, Urgent Z, ferry booking history. So, dito makikita natin kung kumbaga yung mga resibo, yung mga ticket dito, makikita natin. So, pindutin natin ang to go. So, ang to go, ito po ang notes nila. Yan, mababasa naman natin araw-araw. Tapos, mag, mag-fill up kayo. Pag agent na kayo, mag-fill up kayo dito sa origin. Saan, ga, saan nakatira yung client mo, ta, saan sila punta, tapos anong petsa, tapos ilang tao, tapos search mo lang, makikita yung amount doon. Ayan. Pindutin natin kasi mga client ko nag, nag-book is oh, to go sa Urgent Z, available ba? Ah, meron din, ferry. Ayan, one day. One way, round trip, meron din. So, dito tayo na mag fill up. Ayan, details, booking details, contact agent. So, pag agent ka, dito ka mag-fill up mga details mo. Pag client mo dito. Ayan. So, ayan ang laman sa history. Ah, sa OceanJet. Tapos, ferry booking history, pindutin natin. Ayan. Dito natin makikita yung before and after na petsa, tapos submit mo, makikita lahat ng history mo. Tapos, dito naman sa insurance, pindutin lang insurance. Ayan. Ito po ang mga insurance. Fill up ka lang dito. Ayan. Follow lang sa mga instruction. I D, type. Tapos, submit. Ayan. Tapos, ano pa? History. Oh, makikita niyo, niyo ang history dito pa rin. Tapos, ano pa? Holiday. May